Maulang araw, mga ka-voice. Malamig ngayong araw na to, kaya may naisip akong lutuin. At ito ang aking mga ingredients.
Wow.
O, alam niyo na siguro kung anong iluluto ko, no? Sopas po, charot. Chicken sotanghon soup. Hindi muna kami bati ng magic kawali ko ngayon. Maliit kasi siya para sa iluluto ko. Huwag sana magtampo, charot. Humiram lang ako ng kawali sa mga nanay ko. Masarap din kaya pag dito ko niluto. Abangan, charot. Pagkatapos ng bawang at sibuyas, nilagay ko na ang nilaga kong manok kanina. Nilagay ko na din ang carrots para maluto. At isinunod ko na din ang celery. First time ko pong nagluto nito, sana hindi palpak. Inilagay ko na din ang pinaglagaan ng manok. Naglagay na din ako ng 1.5 liter na Coke este. Tubig pala. Isinunod ko na din ang chicken cube, Magic Sarap at maraming paminta. Nilagyan ko din ng atsuete para may kulay. Muntik ko pa makalimutan ng asin. Ngayon, pwede na tayo magmekos-mekos. Tagal ko din nagamit ng salita na yun. Ngayon, pwede nang ilagay ang sotanghon. Ibinabad ko na yun sa tubig para madaling maluto. Nilagay ko na din ang repolyo nang hindi ko na i-video. Mawawala ba ang pagtikim ni Inday? Syempre, approve na naman.
Wow.
Tinitingnan ko pa lang tong niluluto ko, nagugutom na ako. Pero buti na lang, luto na.
Yes!
Ready to serve, mga ka-voice. At syempre, masarap din yan pag may kasamang tinapay. Tara na, kain na tayo. O di ba gutom na talaga si Inday? Bukod sa sopas, ito talaga ang masarap kainin pag malamig ang panahon. Naalala ko tuloy ang lola ko. Kapag umuulan, nagluluto siya ng sotanghon pero sardinas lang ang nakasahog. At nung panahon na yon, sarap na sarap na kami. Pero ngayon, manok na nga ang nakasahog, ayaw pang kainin ng bunso ko. Dapat pala hotdog na lang nilagay ko. Baka sakaling kainin pa. Ang swerte na nga ng mga bata ngayon. Kasi nung araw, nakakakain lang ng karne pag may okasyon. Kaya pag may kasalan, sumusugod ang mga tao. Pero ngayon, pag may okasyon, nagpipilit ka pa ng pupunta. Ngayon kasi, nakakain mo na sa pangkaraniwang araw ang lahat ng karne. Sobrang daldal na ba ni Inday? Ang tagal ko din hindi nakakain ng sotanghon. At akalain mo, ako pa ang nagluto ngayon. Ang dami ko na ding natutunang lutuin ah. Dati kasi tigakain lang ako. Ayokong ayoko kasi yung naghihiwa ng mga sangkap. Nakakainip naman kasi, 'di ba? Pero ngayon parang nai-enjoy ko na. Lalo na pag ganito kasarap ang niluluto. Ano naman kaya ang masarap lutuin sa susunod? Bigyan niyo ako ng idea, mga ka-voice. Ang gusto ko kasing lutuin yung mga hindi pangkaraniwan. Tulad ng sinangag na langgam, charot. O paano guys, abangan nyo na lang ulit ang susunod kong menu ha. See you on my next vlog. Bye-bye!